Nung bata pa ako, nagsisimula ang araw ko bago pa sumikat ang araw. Habang tulog pa ang ibang bata, ako naman ay nasa labas na, nagpapakain ng baboy at kambing, at naglilinis ng kulungan nila. Ang mga gawaing bahay ay hindi lang bahagi ng buhay ko. Ito buhay ko. Pagkatapos ng klase, uwi ako agad, hindi para maglaro, kundi para tumulong sa mas marami pang trabaho sa bahay. Minsan, pagod na pagod ako, nagtataka kung bakit ang pagkabata ko ay puno ng responsibilidad. Pero alam niyo ba kung ano ang nagpatuloy sa akin? Isang pangarap. Sa kaibuturan ng puso ko, nangako ako sa sarili ko. Mag-aral ako ng mabuti. Tatapusin ko ang pag-aaral ko. At balang araw, magkakaroon ako ng trabaho na makakatulong sa mga magulang ko, tulad ng pagtrabaho nila ng husto para sa amin. Ang lahat ng maagang paggising at mahabang araw na iyon ay nagturo sa akin na ang tagumpay ay hindi tungkol sa swerte. Ito ay tungkol sa determinasyon. Ito ay tungkol sa pagpili na magpatuloy, kahit na mahirap ang mga bagay. Kaya kung pakiramdam mo ay pagod ka, o sa tingin mo ay masyadong malayo ang mga pangarap mo, alalahanin mo ang kwento ko. Ang pagsisikap mo ngayon ay ang pundasyon para sa kinabukasan mo. Bawat gawain, bawat sakripisyo, bawat patak ng pawis, lahat yan ay nagdaragdag. Magpatuloy ka. Magtrabaho para sa mga pangarap mo. At balang araw, lilingon ka at mapagtanto nagtagumpay ka, hindi lang para sa sarili mo, kundi para sa lahat ng mahal mo.